Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Lalong-lalo na ang mga amang nagsusustento sa kanilang mga anak. Kasama ko pala si Sir Abog dito. Hi, Masters! Welcome to my vlog. This is Master Bae. Andito pala kami sa Jeddah Park dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Ito ay amusement park, so i-check nyo na lang yung mga video, Masters. Dahil ang topic natin medyo malayo. Simula nung nag-viral ang video ko about my work. Tapos nasabi ko pa na sumasahod ako ng 6 digits. Ang daming na-inspire at ang dami ring nayabangan. Pero Masters, hindi ako nagyayabang. Ginawa ko yung video na yon to inspire others. Kasi hindi rin ako mayaman, tapos hindi rin ako matalino. Pero kahit hindi ako matalino, nakagraduate ako. Tsaka 4 years yung course ko, tinapos ko lang din ng 4 years. Tapos kung ano ang work ko ngayon, pinaghirapan ko to, Masters. Nag-start din ako sa entry level. At dahil sa sipag at tiyaga, kahit na hindi ko gusto ang supervisor or manager ko or yung company, tiniis ko yun para magkaroon ako ng Certificate of Employment. Dahil kapag nag-apply ka sa iba, hahanapan ka nun. So ito na nga, Masters, nung nag-viral yung video kanina, ang daming nagme-message sa akin. Ang daming nanghihingi ng tulong. May nagsasabi bigyan ko daw sila ng pang GCash, pang load, panggatas ng anak nila, pang hospital, sponsor sa basketball uniform, pang opera at kahit na pang tuition. Ito, Masters, gustong gusto ko kayong tulungan pero wala rin akong pera. Sa totoo lang, kulang pa ang sahod ko sa dami kong bayarin. Nakakasurvive tayo dahil may konting overtime. Pero kung wala yun, kailangan mo talaga maghanap ng other source of income. Minsan nga nag-Uber pa ako sa mga kasamahan ko. Pasabay tsaka vlogging. Pero dito sa social media, napakaliit lang ng kita ko, Masters. In God's will, lalaki din to one day. So sa mga vloggers na kagaya ko, sipagan nyo lang at ipagpatuloy nyo lang. Pero ako, hindi ako magpo-promote ng sugal. Dahil ayokong maging bad influence. Siyempre gusto ko good influencer tayo. Siguro nagtataka ang iba bakit hindi ko mapagkasya ang 6 digits na sahod. Ang range lang naman sa akin 100 plus. So wala sa 200 plus, Masters. At alam nyo ba, pag lumalaki ang sahod mo, lumalaki rin ang gastusin mo. Tumataas na yung standard ng buhay mo. Pero ako, Masters, hindi naman ako magastos. At ang mga binibili namin, mga needs lang naman. Pag may extra, saka lang kami bumibili ng mga wants. Pero ang pinakamalaking gastos ko, Masters, hindi ko naman tinatago to at lagi kong sinasabi sa mga vlog ko. Marami akong anak, Masters. At lahat ng anak ko suportado or sustentado ko. Kaya nakakalungkot yung ibang tatay, lalo na yung mga artistang mayayaman. Hindi nila sinusuportahan ang kanilang anak. Pero hindi tayo ganon, Masters. Siyempre, sariling dugot laman mo yan. Kaya kailangan suportahan natin. Lalo na hindi ko naman kasama physically dahil OFW ako. Kaya dyan na lang ako bumabawi.
Tsaka ang mindset ko siguro kaya ako blessed dahil hindi ko pinabayaan ang mga anak ko. Kahit hindi kami nagkatuluyan ng mga nanay nila. Hindi siguro talaga destiny? Or ang sabi nga nila, everything happens for a reason. Basta sa akin, mahal na mahal ko lahat ng anak ko. Sila ang mga kayamanan ko. Kaya ako nagpupursige at nagsisikap. Dahil gusto ko silang bigyan ng magandang future. At gusto ko silang mabilhan kung ano man ang gusto nila. Dahil lahat ng ginagawa ko para sa kanila at para sa pamilya ko. Kaya masters, sa lahat ng mga humihingi, pasensya na kayo dahil ang sahod ko kulang pa. Kaya ako dumidiskarte para may extra. Kaya nga naging advocacy ko na tulungan kayo. Nagpo-post ako ng mga trabaho or kung paano maghanap ng trabaho. And sa quote na to, dito ako naniniwala. Give a man a fish and you will feed him for a day. Teach a man to fish and you will feed him for a lifetime. Ayan masters, kaya ako nagpo-post ng mga trabaho and nagtuturo kung paano maghanap ng trabaho. Dahil kapag may trabaho na kayo for a lifetime, mabubuhay nyo yung family nyo. Ang GCash, pagka-send ko, pag nagastos mo, wala na. Kaya masters, magsumikap kayo. Dahil walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo. Kailangan mo lang diskarte sa buhay, sipag at tiyaga, at syempre huwag mawawala ang pananalig nyo sa Diyos. Dahil lahat ng ito galing sa Kanya. Kung ano ang kayamanan mo ngayon, kung ano ang talent mo ngayon, or kahit na ano pa, it comes from God's grace. Or kahit na ano pang faith mo. For sure, ganyan din ang teaching nyo. Okay masters, thank you for watching. Don't forget to follow me on Facebook, TikTok, and YouTube. Master Bae. Dream big, sky is the limit.